Mabuhay!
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 Ako si Mary Allana Gorion.
Chastine Rebuyas.
At Daphni Belaro.
Ating kilalanin ang rehiyong mayamang natural na kagandahan.
Pangkasaysayang kahalagahan.
At kultural na kayamanan.
Sabay-sabay nating alamin
At lakbayin
ang kaakit-akit na rehiyon ng
Rehiyon ng Cagayan Valley.
ng Cagayan Valley.
Cagayan Valley.
Ang Cagayan Valley na opisyal na itinalaga bilang Rehiyon two ay administratibong rehiyon sa Pilipinas na matatagpuan sa hilagang silangang bahagi ng isla ng Luzon. Ito ay may iba't ibang hangganan. Sa hilaga, ito ay nahangganan ng Luzon Strait or Bashi Channel. Sa silangan, ito ay nahangganan ng Philippine Sea. Sa timog, ito ay nahangganan ng Central Luzon. Sa kanluran, ito ay hinahangganan ng Ilocos Region. At sa loob ng rehiyon, ito ay hinahangganan ng Cordillera Administrative Region. Ang regional center ng Cagayan Valley ay ang lungsod ng Tuguegarao na matatagpuan sa Cagayan Province. Ang probinsya ng Nueva Vizcaya naman ang itinuturing na pangunahing daanan o main gateway patungo sa Cagayan Valley.
Dagdag kaalaman, sa kabuuang lawak ng lupain na twenty-six thousand three hundred eighty-eight kilometro kwadrado, ang Cagayan Valley ang pangalawang pinakamalaking rehiyon sa Pilipinas at kilala sa kanyang pangalan na Cagayan River, na pinakamalaki at pangalawang pinakamahabang ilog sa bansa. Ang Cagayan ay pangalawang pinakamalaking producer ng bigas sa bansa, sumunod lamang sa Central Luzon. Ang rehiyon din ang nangungunang producer ng mais sa Pilipinas. Nakatikim ka na ba ng pinakamahal na isda sa Pilipinas? Ito ay ang ludong, isang uri ng freshwater lobe river mullet na matatagpuan lamang sa ilog ng Cagayan at sa mga sanga nito na umaabot sa mga watershed ng Cagayan Valley at sa mga sistema ng ilog na Santa Abra ng mga probinsya ng Ilocos Sur at Abra.
Ang Cagayan Valley ay may isang independent city, tatlong component cities, eighty-nine municipalities, and two thousand three hundred eleven at twelve na congressional districts. May apat na pangkat kultural sa Cagayan: Ivatan, Ibanag, Itawes at Ilocano. Ang mga Ivatan ay matatag sa mga bagyo at tagtuyot. Ang mga Ibanag ay naninirahan sa tabi ng Ilog Cagayan. Ang mga Itawes ay tinatawag na mga tao mula sa kabila ng ilog. Ang mga Ilocano ay ang pinakatanyag na pangkat etniko sa Pilipinas. Kabilang sa mga wika at dialektong sinasalita sa rehiyon ang Tagalog, Ingles, Ivatan, Ekbayaten, Ilocano, Ibanag, Itawes, Gadang, at Isinay. Ang rehiyon ay binubuo ng limang lalawigan: Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, at Quirino. Bawat lalawigan ay nag-aalok ng natatanging halo ng mga karanasan na tumutugon sa iba't ibang mga interes. Kaya ngayon, ating isa-isahing kilalanin ang mga probinsya ng Cagayan Valley.
Una ay ang Batanes. Ang Batanes ay kilala bilang Home of the Winds o tahanan ng mga hangin dahil sa kanyang karaniwang malamig at mahangin na klima. Dahil sa kanyang lokasyon sa pinakadulong hilaga ng Pilipinas, ito ay madalas na maaabot ng malalakas na hangin sa buong taon. Ang Batanes ay ang pinakamaliit na probinsya sa Pilipinas pagdating sa populasyon at lupaing sakop. Ang kabisera nito ay ang Basco. Ang Batanes ay binubuo ng sampung bulkanikong isla. Tatlo dito ang tinitirhan: Batan, Itbayat at Sabtang. At ang ibang pitong isla ay Mavudis, Misanga, Ditarem, Cheyenne, Denim, Voos at Adike. Ang mga dahilan kung bakit hindi tinitirhan ang iba pang mga isla ay maaaring dahil sa kanilang sukat, lokasyon at mga kondisyon ng kapaligiran. Ang ilan sa mga ito ay maaaring masyadong maliit, malayo o hindi angkop para sa permanenteng paninirahan. Bukod dito, ang mga isla ay maaaring kulang sa pangunahing serbisyo at infrastruktura tulad ng tubig, kuryente at transportasyon. Ang mga tao sa Batanes ay tinatawag na Ivatan. Ang kanilang natatanging mga bahay na gawa sa bato ay isa sa mga pinaka-iconic na simbolo ng kanilang kultura. Ang mga bahay na ito ay itinayo upang maprotektahan sila mula sa malupit na kondisyon ng kapaligiran. Dahil madalas baybayin ng bagyo ang kanilang lugar, kinakailangan na ang kanilang mga bahay ay matatag. Ang pangunahing dialekto na ginagamit sa Batanes ay Ivatan, na isang Austronesian na wika na eksklusibong ginagamit sa mga isla ng Batanes. Ang isa sa festivals na kanilang ipinagdidiriwang ay ang Ivatan Festival, ipinagdidiriwang ng June twenty-nine to July one. Tinatawag noong Payuhuan Festival. Itinatampok nito ang kaugalian sa Batanes ng boluntaryong pagtatrabaho para sa iba bilang isang komunidad.
Narito ang iilang atraksyon sa Batanes. Dipnaysuhan Japanese Tunnel. Ito ay isang network ng mga tunnel sa ilalim ng tubig sa Pilipinas, Tukon Hills, Basco, Batanes, Isla ng Batan. Ginamit ito bilang kanlungan ng mga hukbong Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga sundalong Hapones ay nagpilit sa mga Ivatan na maghukay ng mga tunnel para sa kanlungan sa Tukon Hills. Sa loob ng mga tunnel na ito, nagtago ang mga sundalong Hapones ng ilang taon bago matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Chawa View Deck. Ang Chawa View Deck ay isa sa mga pangunahing bahagi ng South Batan Island sa Batanes. Ang view deck ay may disenyo na nakaharap sa West Philippine Sea. Ang iilan sa mga akomodasyon dito ay ang Marfils Lodge sa Basco, Batanes at Ivatan Town Hometel sa Basco, Batanes. Ang dalawang pinakakilala na delikasiya sa Batanes ay ang uvballs at dibang. Uvballs, ito ay isang tradisyonal na pagkain sa Batanes na gawa sa finely grated corn na matatagpuan sa puno ng saging, na hinaluan ng giniling na karne, baka o baboy, at durog na isda. Trivia! Ang mga blow your horn na mga karatula ay karaniwang makikita sa Batanes. Ang mga ito ay nagsisilbing paalala para sa mga driver na mag-ingat, lalo na sa mga kurbada at hindi makikitang bahagi ng kalsada. Ang mga karatulang ito ay nagbibigay babala sa mga driver na mag-blow ng kanilang busina bilang isang senyas na may paparating na sasakyan, lalo na sa mga lugar na hindi direktang nakikita ang kabilang lane.
Pangalawang probinsya ay ang Cagayan Province, kilala bilang Smiling Land of Beauty. Ang lalawigan ng Cagayan ay tinatawag na Smiling Land of Beauty dahil sa kanyang natural, pangkultural at historikal na kagandahan. Ang kagandahan ng Cagayan Valley ay matatagpuan sa kanyang iba't ibang mga tanawin, mayamang kultural na panama at historikal na kahalagahan. Ang lalawigan ng Cagayan ay isang lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Cagayan, na sumasaklaw sa hilagang silangang dulo ng Luzon. Ang kabisera nito ay ang lungsod ng Tuguegarao. Ito ay humigit kumulang na apat na daan tatlumpu't isang kilometro sa hilagang kanluran ng Maynila, at kasama rito ang mga pulo ng Babuyan sa hilaga. Ang lalawigan ay nakaharap sa Ilocos Norte at Apayao sa kanluran, at Kalinga at Isabela sa timog. Ang Cagayan ay isa sa mga maagang lalawigan na umiral noong panahon ng kolonyalismo ng Espanya. Tinatawag itong La Provincia de Cagayan, dating kabisera ay ang Nueva Segovia. May isang alamat na nagsasabing ang pangalan ay orihinal na nagmula sa tagay, isang halaman na maraming tumutubo sa hilagang bahagi ng lalawigan. Ang terminong Katagayan, ang lugar kung saan tumutubo ang tagay, ay pinaikli sa Cagayan. Gayunpaman, naniniwala ang mga lingguwista na ang mga Cagayan ay nagmula sa isang sinaunang nawalang salita na nangangahulugang ilog. Ang mga pagbabago ng salitang ito, Karayan, Kayan, Kahayan, Kayayan, Cagayan, at Kalayan, ay lahat nangangahulugang ilog, na tumutukoy sa Ilog Cagayan. Sinasabing ito rin ay may ibinahaging etimolohiya sa Cagayan de Oro sa Mindanao na may katulad na sanggunian na tinatawag ding Ilog Cagayan.
Ang Cagayan ay binubuo ng dalawampu't walo na munisipalidad at isang lungsod na nahahati sa tatlong distritong pangkongreso. Mayroon itong walong daan at dalawampu na mga barangay. Ang lungsod ng Tuguegarao mula noong ika-labing walong Disyembre, isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam ay ang kabisera ng lalawigan, upuan ng rehiyon, at sentro ng negosyo, kalakalan, at edukasyon at ang tanging lungsod ng lalawigan. Agaw na Cagayan, pagdiriwang ng pagkakatatag ng lalawigan noong isang libo limang daan walumpu't tatlo. Piat Sambali Festival. Ang Sambali ay isang sayaw ng digmaan ng tribo na kalaunan ay nagkaisa at nagbalik loob sa Kristyanismo sa pamamagitan ng Lady of Piat. Bangkarera Festival, isang pagdiriwang ng pasasalamat na nagtatapok ng isang kapanapanabik na karera ng bangka bilang parangal sa kanilang patron na si Saint Peter Telmo. Ang Cagayan Provincial Museum ay matatagpuan sa loob ng Provincial Capitol Complex. Itinayo ito noong isang libo siyam na daan tatlumpu't isa at naging operational noong ikalabing lima ng Agosto, isang libo siyam na daan pitumpu't tatlo. Ito ay isang pangkalahatang museo na nagtatayo ng malawak na koleksyon ng mga artifact, antigo, ethnographic, kalakal at heirloom piece, at mga liturgical work ng lalawigan at mga fossil ng mga hayop na dati-rati namamalagi sa lamba. Ang Callao Cave Ecotourism Zone naman ay matatagpuan sa bayan ng Peñablanca sa lalawigan ng Cagayan. Bahagi ito ng Peñablanca Protected Landscape at Seascape na binubuo ng humigit kumulang na tatlumput daang mga kuweba. Ang kuweba ay binubuo ng siyam na silid at nagtatapok ng iba't ibang mga formation ng bato. Ang unang silid na kilala rin bilang isang chapel, ang bi ay binago ng mga lokal na maging isang simbahan dahil sa maluwag nitong interior. Pansit Batil Patong. Ito ang pinakasikat na noodle dish sa Cagayan Valley. Ginagamit ito ang karne ng kalabaw na nagbibigay ng natatanging lasa. Sinanta. Ito ay isang unique na noodle dish mula sa Tuguegarao at karaniwang inihahain tuwing may mga espesyal na okasyon. Squish Mickey. Ito ay isa pang noodle dish na gawa sa kalabasa.
Ang Isabela ay ang ikalawang pinakamalaking lalawigan sa Pilipinas sa lawak ng lupain na matatagpuan sa Cagayan Valley. Ang pangunahing pintuan papunta sa Isabela ay ang paliparan ng Cauayan City. Ito ang pangunahing terminal para sa mga biyahe papunta sa lalawigan na nagbibigay daan sa mga biyahero mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na makarating sa Isabela na mabilis at maayos. Ang kabisera at ang pinakamalaking lokal na pamahalaan nito ay ang lungsod ng Ilagan. Ito ay nakapalibot ng mga lalawigan ng Cagayan sa Hilaga, Kalinga sa Hilagang Kanluran, Mountain Province sa Gitnang Kanluran, Ifugao at Nueva Vizcaya sa Timog Kanluran, Quirino, Aurora at ang lungsod ng Santiago sa Timog at ang Dagat ng Pilipinas sa Silangan.
Kilala ang Isabela bilang Rice Bowl of the North at Corn Capital of the Philippines. Ang lalawigan ng Isabela sa Pilipinas ay may malawak na sakahan at agrikultura sa kanluran, habang ang silangang bahagi nito ay binubuo ng Sierra Madre Mountain Range na nagbibigay ng natural na depensa at magandang tanawin. May mga ilog at lawa rin sa Isabela tulad ng Cagayan River at San Mateo Lake na nagpapalago ng buhay sa lugar. Ang klima ay kadalasang mainit at maalinsangan, subalit maaaring maging maulan at malamig sa mga piling bahagi ng taon. Ang mga taong naninirahan sa rehiyon ng Isabela ay nagmula sa iba't ibang antas ng lipunan at may magkakaibang pangkabuhayan. Karamihan sa kanila ay mga magsasaka at manggagawang bukid na umaasa sa sakahan at agrikultura para sa kanilang kabuhayan. Mayroon ding mga manggagawa sa industriya, negosyante at propesyonal na nagtatrabaho sa mga urbanisadong lugar tulad ng Ilagan City. Ang mga taga-Isabela ay kilala sa kanilang kasipagan, kagitingan at pagiging mapapagkakatiwalaan. Sila ay may malalim na pagmamalasakit sa kanilang komunidad at nagpapakita ng pagkakaisa sa pagpapaunlad ng kanilang lalawigan. Sa Isabela, ang mga pangunahing pangkat etniko ay kinabibilangan ng mga Ilocano, Ibanag at Gadang. Ang pangunahing diyalekto na ginagamit sa lalawigan ay ang Ilocano. Ngunit, ang mga diyalektong Ibanag at Gadang ay mayroon ding mga nagsasalita sa lugar. At dito na naman tayo sa Culture and Festival. Bambante Festival, isa sa pinakatanyag na pagdiriwang sa Isabela ang Bambante Festival na ginaganap tuwing Pebrero. Ito ay isang pagdiriwang ng pagpapasalamat sa mga biyayang pang-agrikultura at isang nagpapakita ng kahusayan sa pagtatanim at pangangalaga sa pananim. Sayaw at musika. Ang mga sayaw at musika ay mahalagang bahagi ng kultura ng Isabela. Pansit Cabagan. Ang pansit Cabagan ay isang paboritong lutuin sa Isabela. Ito ay isang uri ng pansit na gawa sa malabnaw na noodles na karaniwang hinahalo sa gulay, karne, at ibang-ibang sangkap. Ang timpla ng pansit Cabagan ay nagbibigay malinamnam na lasa na sumasalamin sa kultura at tradisyon ng lalawigan. Tupeg. Ang tupeg ay isang tradisyonal na merienda sa Isabela na gawa mula sa malagkit na bigas, niyog, asukal at iba pang sangkap. Ito ay inilalagay sa mga dahon ng niyog at niluluto sa mainit na uling o kahoy na panggatong hanggang sa maging golden brown. Nueva Vizcaya ay isang lalawigan na walang daungan na matatagpuan sa rehiyon ng Lambak ng Cagayan sa Luzon, Pilipinas. Ito ay napapalibutan ng Ifugao sa Hilaga, Isabela sa Hilagang Silangan, Quirino sa Silangan, Aurora sa Timog Silangan, Nueva Ecija sa Timog, at Benguet sa Kanluran. Ang kabisera ng Nueva Vizcaya ay Bayombong. Ito ay naglilingkod bilang sentro ng pamahalaan, kalakalan at edukasyon ng lalawigan.
Ang pangunahing pasukan sa Nueva Vizcaya ay ang Dalton Pass. Ito ay nagsisilbing pangunahing ruta para sa mga manlalakbay na pumapasok sa lalawigan na nag-uugnay dito sa mga kalapit na lalawigan tulad ng Nueva Ecija at Pangasinan. Ang Nueva Vizcaya ay binubuo ng isang lungsod at labing limang bayan. Bayombong ang kabisera ng lalawigan. Ang Baguio, Aritao, Bagabag, Bangbang, Diadi, Dupax del Norte, Dupax del Sur, Kasibu, Kayapa, Quezon, Santa Fe, Solano, Villaverde. Ang mga katangiang heograpikal ng Nueva Vizcaya ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang at magagandang destinasyon, nag-aalok ng pagkakataon para sa pakikipagsapalaran, pagsasaliksik at pagpapahalaga sa kalikasan at kultura. Ang Nueva Vizcaya ay tahanan ng ilang katutubong grupo, kabilang ang mga Gadang, Ibaloy, Isanay, Ifugao, at Kalanguya. Ang mga katutubong ito ay may sariling wika, kaugalian at tradisyon at kadalasang mananatili silang may malakas na ugnayan sa kanilang mga ninuno at likas na yaman. Ang pangunahing diyalekto na ginagamit sa Nueva Vizcaya ay nag-iiba depende sa etnikong grupo at lokasyon. Gayunpaman, ang pangunahing mga wika sa lalawigan ay kasama ang Gadang, Ibanag, Ilocano at Tagalog. Sa mga ito, ang Gadang ay kadalasang itinuturing na isa sa mga pangunahing katutubong wika na ginagamit ng iba't ibang komunidad sa Nueva Vizcaya. Hudhud Chants. Ang komunidad ng Ifugao sa Nueva Vizcaya ay nagpapatuloy sa tradisyonal na oral epikong kilala bilang Hudhud. Ang mga awit na ito ay naglalarawan ng kultural na pamana, mito at alamat ng mga Ifugao. Gadang Bamboo Dance. Ang mga taong Gadang sa Nueva Vizcaya ay sumasayaw ng isang tradisyonal na sayaw na kilala bilang bamboo dance o tinikling, na kinasasangkutan ng ritmikong paggalaw sa pagitan ng dalawang kawayan. Capisaan Cave System. Pumunta at saliksikin ang isa sa pinakamalaking sistema ng kuweba sa Pilipinas, matatagpuan sa Kasibu. Ang Capisaan Cave System ay nagtatampok ng kahanga-hangang mga anyong bato ng limestone, mga ilog sa ilalim ng lupa at mga silid na naghihintay na matuklasan ng mga mapangahas na spelunker. Mount Pulag National Park. Bagaman ang bahagi ng parke ay matatagpuan sa kalapit na Benguet, ang Ambaguio Trailhead ng Mount Pulag ay nagbibigay ng pag-akses sa sikat na destinasyon na kilala sa kanyang kahanga-hangang tanawin ng pagsikat ng araw sa itaas ng ulap. Pansit Cabagan. Ang lutuing ito ay isang baryasyon ng pansit, isang lutong Filipino na gawa sa mga noodles na nagsimula mula sa bayan ng Cabagan sa lalawigan ng Isabela, ngunit popular din sa Nueva Vizcaya. Ito ay nagtatampok ng mga stir-fried noodles na halo sa mga gulay, karne, karaniwang manok o baboy, at paminsan-minsan hipon na may lasa ng toyo at katas ng kalamansi.
Dudol. Ang dudol ay isang tradisyonal na matamis na delikadesa na gawa sa mild glutinous rice, gata ng niyog at asukal na pula. Ito ay niluluto hanggang maging malapot at kremoso pagkatapos ay inuuwi sa hugis na silindro o binalot sa dahon ng saging. Karaniwan itong kinakain bilang merienda o panghimagas, lalo na sa mga espesyal na okasyon at piyesta sa Nueva Vizcaya.
Ang huli ay ang Quirino, kilala bilang Forest Heartland of Cagayan. Dahil dito ay matatagpuan sa loob ng upper portion ng Cagayan River at napapaligiran ng mga kagubatan. Bago ito naging independeng probinsya, ang Quirino ay ang rehiyon ng kagubatan ng probinsya ng Nueva Vizcaya na tinitirhan ng mga pangkat tribo kilala bilang mga Negrito. Sila ay namamasyal sa mga hinterlands at nagtatayo ng kanilang mga kubo sa puso ng kagubatan. Ang Sierra Madre Mountain Range at ang Mamparang Range ay nagbibigay ng natural na hadlang sa silangan, timog at kanlurang bahagi ng probinsya. Ang pangalan ng probinsya ng Quirino ay nagmula sa ika-anim na Pangulo ng Pilipinas na si Elpidio Quirino. Ang kabisera ng probinsya ay ang bayan ng Cabarroguis. Ang probinsya ay may kabuuang lawak na dalawang libo tatlumpu't daan at labinsyam na kilometro kwadrado. May anim na munisipalidad at isang daan tatlumpu't dalawa na barangay. Quirino Moriamo na tinaguriang nag-iisang motor hiking festival sa bansa. Ang Nagbukal Cave ay isa sa mga dapat puntahang lugar sa Quirino. May mga crawl spaces at open chambers ito na nagbibigay daan para ma-explore ang kagandahan sa loob ng sikat na kuwebang ito sa probinsya. May mga stalagmites at stalactites sa loob ng kuweba kasama ang iba pang mga geological formations. Ang Saint Lourdes Calvary naman ay matatagpuan sa Aglipay, Quirino. Ito ay nilaan noong dalawampu ng Enero dalawang libo't apat na nagmula sa mga sama-samang pakikibaka ng mga tao, karanasan sa paghahayag at pananampalataya. Ang mga istasyon ng krus na ito ay nanatiling paalala ng malawak na pagmamahal ni Kristo sa mga susunod at lalakad sa kanyang daan. Pansit Cabagan, Nagtipunan Style. Ito ay isang uri ng pansit na sikat sa Quirino. Ang pansit na ito ay gawa sa mga sariwang miki na ginawa mismo ng may-ari ng restaurant. Ang pansit ay may halo ng gulay, marinated pork, lechon kawali bits, at hard-boiled quail eggs. Tubikoy. Ito ay isang uri ng rice cake na gawa sa isang delightful mix ng tupig, bibingka, at tikoy.
At doon nagtapos ang ating paglalakbay sa rehiyon ng Cagayan Valley. Maraming salamat at mabuhay!